So ayan guys, no, updated, no, March six, nagpapabuhos na tayo o binubuhusan na yung ating tie beam. Yan. Bali lima nga pala silang naka-assign dyan. Tapos yung dalawa naman, pinapa-align ko yung mga tie beam, no, yung mga lumundo, pinapaangat natin. Pinapalagay natin sa level. Ayan, dalawa sila, si Elmer tsaka si Jairo. Tapos eto naman, yung lima naman, nagbubuhos. So yan, para bukas, pwede na natin tanggalin yung forma. Pabalik natin itong mga lupa na yan. Yan sa lalim na yan. Tapos, yun na nga. Ah, siguro babakalan muna natin. Pag natapos yung lupa, bakal naman.
Everyone you see.